Hi guys, good afternoon. Ayan, nandito na naman kami nagagala. Nagagala na naman kami dito. Yan yung clubhouse. Oh, laki, ganda pala ng clubhouse. Yan. Nangapit bahay si Princess. Yan yung ano, creek. Tahimik ang lugar. Yan, may ano pa sila dito. Tambayan na kubo. Yan, uwi na kami. Tapos na kami kumain sa kapitbahay. <laughs> Ay, naku.